Sabihin mo sa katabi mo, huwag kang matakot mamatay. Kasi, bakit po? In John chapter fourteen, verses one to four, sabi ni Jesus, don't let your heart be troubled. Trust in me, trust in my Father, and trust in me. For there are many in the house of my Father, for there are many mansions in the house of my Father in heaven. I will prepare a place for you. Pag nakahanda na lahat, ako'y babalik at kukunin ko kayo kung saan ako, nandoon din kayo. Alam ni Jesus na ang mga disipulo niya noong unang panahon takot mamatay. That's why God give them assurance. Do not let your heart be troubled. Trust in the Lord. Hello? I tell you, if you read the Bible, masarap mamatay. Bakit po? Pag ika'y gigising sa kabilang buhay, kasama mo si Jesus at susunduin ka ni Mama Mary. Amen? Kami nga ni Sister Aden, maraming beses na muntik na kaming madisgrasya at mamatay. Pero sabi ko, Lord, salamat Lord sa lahat ng mga encounter o experience namin. Thank you, Lord. Muntik na kami madisgrasya sa Poner, Apayao. Ang bilis ng takbo namin sa sasakyan, biglang na-overtake yung jeepney driver at muntik na kami mahulog or mawasak yung sasakyan namin. Pero I'm so thankful na buhay pa kami. Kasi kung patay kami at that time, hindi kayo makakita ng isang pastor na convert na sa Katoliko nandito ngayon sa harapan niyo. There's always a reason, there's always a purpose why God allows this kind of situation. Amen? Ang sa atin na lang po, maghanda tayo sa sarili natin. How are we going to prepare ourselves before death will come? Let us be faithful Catholic. Amen? We should attend Holy Mass. Partake the, the Eucharist. Be a, let us celebrate this Eucharistic celebration that God has given to us. Kasi po may promise in the book of John chapter six verse forty-one to forty-five, forty-six, sabi doon, whoever eats my body and drink my blood will have eternal life. And on the last days, I will resurrect him from the dead. That's the promise. Hello? That is how are we going to prepare ourselves. Huwag tayong magtamad-tamaran mag-attend ng Holy Mass. Kami nga ni Sister Aden, nang nasumpungan namin ang katotohanan, I we really love to attend the Holy Mass and to listen to the homily sa mga kaparian. And of course, we will celebrate this Eucharistic celebration. Kasi kasali tayo dyan, mga kapatid. That was our Passover from death to life, from the cross of Jesus Christ to life and to our resurrection. We will be resurrected someday. Just be a faithful Catholic, remain Catholic until the end.
Hello. Kaya po, kung tatungin, tanungin nyo kami, kami po ay happy na kami ay Katoliko na. Amen? Kahit saan na lang sa sulok ng bansa, pinupuntahan namin, marami kaming imbitasyon, mga kapatid. Pagkatapos nito, isang buwan kami dito sa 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 Kalinga, din Apayao. Di pagkatapos naman sa Bontoc Lagawe, then Palawan, then meron pang Mindoro opening, at meron pang Cagayan de Oro sa Mindanao. Amen? That is our apostolate. Sino gusto sasama sa amin, taas kamay. Huwag na lang. So thank you so much. And this is my encouragement to you. Do not forget, attend, listen, participate, demonstrate the goodness of God in the Holy Eucharist sa ating banal na misa. Amen. Salamat po. God bless.